Gillian Vicencio, celebrity artist na sinasabing nakasama umano ni Daniel Padilla at naging dahilan ng tuluyang pagkawasak ng KathNiel. Mabilis na nagtrending ang usap-usapan ngayon sa social media ang kapamilya actress na si Gillian Vicencio. Huwebes ng gabi, November thirty, twenty twenty-three, magkasunod na nagpost sa Instagram sina Kathryn at Daniel para i-anunsyo sa publiko na nagwakas na ang kanilang labing isang taon nilang relasyon. Si Gillian ang itinuturo ng ilang netizens na di umano'y isa sa naging karelasyon ni Daniel kaya naghiwalay sila ni Kathryn Bernardo. Maliban pa rito, ang kapamilya star na si Andrea Brillantes na nauna nang naiugnay sa aktor. Ayon mismo sa kumakalat ngayong post, noong September twenty twenty-two pa nang magkalamat ang relasyon ni na Daniel at Kathryn dahil umano kay Gillian. Nabuking umano ni Kathryn Bernardo ang sikretong pag-uusap ni Daniel at Gillian nang hindi niya alam matapos ang kapamilya primetime series nila na Too Good To Be True. Sina Kathryn, Daniel at Gillian ay magkakasama sa Too Good To Be True. Dito ay gumanap si Gillian bilang Tox, ang matalik na kaibigan ni Eloy na ginagampanan naman ni Daniel at may lihim na pagtingin dito. Nakasama naman ni Kathryn si Gillian sa latest movie nito na A Very Good Girl. Agad na pinabulaanan naman ni D J Jhai Ho ang mga ibinibintang sa malapit niyang kaibigan na si Gillian. Sa pamamagitan ng post sa X, ang dating Twitter, mabilis na binuweltahan ni D J Jhai Ho ang mga nagpapakalat ng balita tungkol kay Gillian. Anya, hindi na siya nagulat kung bakit ngayon ay si Gillian naman ang pinupuntirya ng netizens sa hiwalayang Daniel at Kathryn. Mababasa sa kanyang tweet, fake news, nakakatawa na ngayon naman si Gillian naman ang idadawit. Lahat na lang talaga. Actually, nakarating sa akin to, pero kulang mga karakter sa another gawa-gawang kwento na to. Tigilan nyo si Gillian, nananahimik at walang kaalam-alam, dinadamay nyo. Dagdag pa ni D J Jhai Ho, sa totoo lang hindi na ako magtataka kung bakit lumabas tong ka-fake news na dinadawit si Gillian. I die, tigilan nyo. Alam ko kung sino kang nagpapakalat ng chika na to. Huwag ka naman damay pa. Diin pa niya, tantanan si Gillian na walang kaalam-alam, dinadamay pa sa ganito. Ang galing ng bagong narrative ha, same na same kung paano nakarating sa akin. As in, verbatim, tigilan nyo si Gillian.
Noong August three, nauna nang tinanggi ni Gillian ang pagkakaugnay niya kay Daniel. Sa interview niya sa Marites University, sinabi ng aktres na maaaring binigyan malisya lamang ang pagiging malapit niya kina Daniel at Kathryn, kahit pa mga kaibigan daw niya ang mga ito. Paliwanag ni Gillian, "Actually guys, wala po talaga. Magtotropa po talaga kaming apat. Gillian, Daniel, Kathryn, Yves Flores. Kasi kami po talaga yung naging solid. Kami yung nagbabonding-bonding. So hindi ko talaga alam saan nanggagaling yung mga sinasabi, yung mga chismis." Bukod sa pagtatanggol ni D J Jhai Ho ay wala pa naman muling inilalabas na statement si Gillian Vicencio tungkol sa issue muli ngayon tungkol sa kanya na pagkakadawit sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.